Guys, good afternoon. Ngayon ay January twenty-eight, twenty twenty-four. So ito ang ating maliit na area rito. Uh, update natin yung chicken natin guys dito sa ating munting uh, uh, kulungan ng chicken. Ngayon, mayroon tayo guys mga six hundred na alaga ngayon na chicken. At uh, ito ay magjo-due date na ang February twenty-four. So twenty-four to thirty days sila naalagaan guys. So, so ngayon, ito sila dito. So medyo nakatakip sila guys. At ito ngayon sila. Hindi ko masyadong <clears throat> pinapahanginan ngayon. So tingnan natin ang update sa mga chicken natin sa five days. Ito na ang five days ng aking chicken na maliit. Ayan. Yan ang five days. Ito ay two hundred pieces dito. At sa kabila naman guys ay mayroon tayong four hundred doon. So dito mayroon tayong four hundred na chicken din dito. So total of <clears throat> six hundred. Ayan. So ganyan sila guys, pinapalaki. At pag lumaki na sila guys, ayan, bubuksan na natin ang kabilang pintuan doon sa kulungan ng kabilang side doon. So ito sila, bubuksan lang yung part na yon. At uh, doon na sila lulusot sa kabilang side. So pagka magpapalaki na guys, doon na sila sa kabila. Dito lang yung brooder area. So ayan. Ngayon, dito yan sila guys. Itong two hundred at saka yung uh, four hundred. Pagka pinalaki na yan, dito na yan sila susuot dito sa area na to rito. Yan, dito bakante pa sila ngayon kasi pag uh, maliit pa sila five days. Pero pagka nine days na sila, dito na sila maninirahan. Ayan, dito na sila magpaikot-ikot dyan sa area na yan. So bubuksan lang natin tong part na to rito. Ganyan. So yun guys. At uh, itong ating uh, munting kalamansian. Oh, ang dami tayong kalamansi rito guys kasi yung mga uh, nakukulikta nating mga mga ipot ng manok. Ayan. Itong ating uh, pinaparami. Kasi itong mga ipot ng manok guys, magandang pataba ito sa ating mga halaman. So iniipon ko siya, nilalagay ko rito sa mga sako-sako. Ayan. So yan.
So yan guys, medyo ayan, nagsiga tayo ng mga karton na pinagsapin na ng mga manok. So yung ating mga ipot ng manok guys, nilalagay natin sa mga halaman, yung ating mangga, yan, yung ating mga okra, yan. Yan itong mga okra natin guys, ka-harvest lang namin. Ayan, napakaganda. Lulusog nila kasi mayroon niyang mga natural na mga fertilizer tulad ng mga ipot ng manok nga. Yan. Mapapansin nyo yung lupa may kasamang mga rice hull kasi galing yan doon. So dito sa kalamansian guys, ganun din, lalagyan din natin sila, tatambakan natin ng mga ipot ng manok. Ayan ang ating kalamansi, ito ngayon sila. Ayan. So hindi ka na bibili guys ng pampataba, no? Galing dito, ilalagay mo lang rito. Yan, kung mapapansin nyo, may mga rice hull dito kasama sa kalamansi kasi yun na yung pagpapataba, magpapabunga rin nating mga kalamansi. Yan, maliliit pa lang sila ngayon dahil ka-harvest lang namin nung nakaraang uh, araw. Oo, mga ano lang yata, mga one week. Mm-mm. So ngayon, itong mga natitira na naman, uh, another uh, week na naman, two weeks siguro ito bago ma-harvest na naman to guys. Ayan, so ayan, kung napapansin nyo guys, ayan, uh, medyo walang damo ngayon kasi ang gamit namin dito para mamatay yung damo guys. Ayan, papansin nyo, lantang-lanta ang mga damo kasi ginamitan ito ng Tudamax. Napakainam ng Tudamax guys kasi talagang pagka yung mga apat na takip lang ng twenty liters na tubig, marami ka nang mapupuntahan. Maraming area na ang ma malilipon mong damo. Yan. Ito yung mga bunga, no guys, oh. So napakaganda ng ating kalamansi. Yan, ay hinog na siya, oh. Meron na siyang hinog. <laughs> So libre na, no? Hindi ka na bibili ng kalamansi para sa iyong uh, vitamin C. Ah, napakagandang vitamin C nito. Ayan guys, oh. So nakikita nyo yung mga uh, bunga niyan guys. So kung ito guys ay uh, lumaki, makikita nyo ganyan, ay nako, masisiyahan kayo guys kasi abot kamay lang ang pagpitas nito guys. O yan, hindi ka na tutungtong ng mga ladder ladder na yan. So yan, oh, nakikita nyo yan. O, mga One month lang eh. Or mga ano na lang, tatlong linggo na lang siguro. Mag-harvest na naman ito, no? Yan. So mayroon tayong four hundred na puno ng kalamansi rito guys. Oo, four hundred mula ron hanggang dito. So ayan. Kailangan lang guys talagang lagi siyang lagyan ng mga uh, ano, yung pampataba gaya ng yun na nga guys, yung ipot ng manok. Kaya dito tatambak ko mga ipot ng manok kasi napakagandang pataba talaga sa ating mga kalamansi, no? So yun ang ating uh, poultry na maliit. So ito yung kalamansi natin dito. Ayan, mayroon tayong bagong tanim pero hindi pa siya ganito ka kalaki. So ito medyo nauna ito ng mga dalawang taon doon sa itinanim natin, no? Nagpunla tayo ng panibago rito guys, pero medyo maraming mga damo pa. So gaya nito guys, tinanim natin. Ito, ito yung ating kalamansi na bagong tanim, no? So dalawang taon ang gap nila nito. After two years, nagtanim naman ako nito. Kaya ito maliliit pa guys. At saka hindi ko pa ito masyadong nadamuhan kasi kailangan ko ng to the max para malipon ko lahat ng damo na to. Marami to guys, kaya lang medyo natatabunan ng damo ngayon. Ayan oh. So napapansin nyo may bunga yan. Ayan oh. Ayan, namumunga yan. Kahit maliit lang yan guys kasi markot nga. Kaya medyo namumunga-bunga na siya. Ayan, ito. Ayan. Ayan, mga two hundred puno naman ito guys. O, dalawang daan naman ito. Kaya lang medyo malayuan siya. At saka ito guys, di pa masyadong na ano, nalinis. Kailangan pa itong linisin. Kaya nito, nilagyan ito ng ito, inano to, sinilaban ito rito. Maraming sukal. Ayan. Ayan, maliliit pa siya guys. No? Maliliit pa siya dito. May dalawang daan ito guys na tinanim natin dito sa bukid na to. Ayan. Ayan. So ito. Sarap magsiga sa hapon guys, no? Kasi yung magsisiga ka sa hapon, parang yung mga lamok nagsisialisan din, no? Kasi mausok. So walang lamok. Ayan si Dugi. Oh, babaw. <laughs> Yan ang aso ko guys. Babaw.
So, iyon ating uh, ito guys, medyo malaki na to. Oh. Pagka talagang nalalagyan natin ng ipot ng manok, ayan, tulad nito, eh talagang mauuna siyang tumubo. Yung iba kasi, sa dami kasi nila, hindi natin nalalagyan. Kaya ang tendency, maliit pa sila, bansot, no? Pero itong iba na nalalagyan talaga natin, ayan, nagkukulang ako sa ano, ito, bun ito na bansot ito, oh. Oh, ayan. Mayroon din mga bansot pa. Ayan. Kasi bago lang siya, eh. Ay, hindi mapapansin. Sa dami ng sukal. Ayan. Pero walang problema to guys, kasi anuhan lang natin ito ng pamatay damo. Yung ating gagamitin dito na pamatay damo, yung To The Max. So naghalo kasi itong damo at saka yung kalamansi, kaya hindi pansin. Hindi katulad ng kabila ron na talagang malinis, diretso. Malinis siya. Dito, papansin nyo, nakatago siya. Ayan, oh. Nakatago siya sa damo. Oh. Pero pagka lumaki yan, eh, mauuna na sa damo. Eh, ayun na, makikita mo na yan. So dito, yan, hanggang dun pa yan guys. No? Yan. Ating kalamansi. Yan, no? Yun, na-sprayan ko ng pamatay damo to guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan mo yung epekto ng To The Max. Ayan. Napapansin nyo, dito madilaw itong damo rito. Kasi nga, ginamitan ko to ng To The Max. Ayan, dilaw, no? Green doon. Pero kasi dahil kinapos ako sa sa pamatay damo, ya, tinira ko lang yung kaya. Kaya ito. Ito nalalanta na ito guys. Yan, nalalanta na yan. Hmm. Ito yung kalamansi natin. Kasama natin doggy. <laughs> Si Baobao. Hmm. Yan. Okay. Yun guys, ito. Ito yung kalamansi na nahinog na. Ito bawal itong mahinog eh. Kasi masisira ang ating kalamansi pagka hindi pinapitas yung ganyan. No? Ito maliit pa lang, oh. Yan. Ito. Minsan di na natin naaabot dito. Kasi medyo Ano siya guys? Oh. <clears throat> Marami ng sukal dito, oh. Yan, tulad niya, no. Maganda sana yung kalamansi. Kaya lang, ang problema, ang damo. Masyadong masukal dito guys. No? Ayan, oh. Masyadong grabe. Oh. Ayan. Ayan, oh. Kalamansi yan guys na parang hindi na tumubo dahil sa kanyang, ayan. Kaya man nalantay ang bandarian pala. Yung to the max guys, pagka nag-spray kayo katulad nito, parang nakakalbo. Ang kagandahan ng to the max, hindi siya nakakasira ng tanim. Mm-mm. Yan, tulad nito. Ayan. Isprayan ko yan. Kaya ang paligid niyan brown. Kasi tinira ko ng to the max yan. Ganito, no? Ito kasi kalamansi ito eh. Uh, may bunga siya, oh. Hmm. Di ba? Ayan. Kaya lang hindi na ito naaabot eh. Hmm? Hmm. So, <clears throat> sisira na lang ito guys. Hmm? Masisira na lang ito. Kasi hindi nga natin na asikaso dahil sa grabe ang damo. Doon sa gitna ron guys, tulad nito, kalamansi pa to eh. Kaya lang natatabunan siya ng damo. Ayun oh, kalamansi yan siya, no. At saka sa sunod na niyan, sa four, four meters ang kanyang gap. About four meters yan. Mula rito hanggang dyan, mga four meters. Mula na naman doon hanggang doon. So ganyan yan ang pagtanim niyan. Kaya lang sa ngayon hindi ma-appreciate kasi sobrang lag, ah, ang dami ng mga ano rito. Iba yung ano rito, damo rito. Masyadong masyadong ma, mataas. Oh, ayan oh. So dito, may kalamansi rin tayo dito. Oh. Kaya lang eh, siyempre namumunga pa naman sana siya. Pero payatot siya oh. Hindi siya nalagyan ng mga rice hull na may kasamang ipot ng manok. Ayan. Yan, doon sa gitna. Mm-mm. Ah. Ito guys, oh. So, nilibot ko kayo sa bukid. Oh, tayo maglibot sa kabukiran. Ayan, masarap sa probinsya guys, maglibot-libot kasi kahit uh, tahimik, na uh, ririnig mo pa yung mga, ayan, mga ibon, yung mga ganon. No? Dito ka lang makakakita ng mayroong mga agila, no? May mga uwak. <laughs> Oh, ayan, dito tayo makakakita.
So, yun. So hanggang dun, may mga tanim tayong kalamansi, kaya lang napabayaan natin. Kaya ang nangyari, ayun, pumayat sila. So, sayang, no? Oh, tulad nito, oh. Hmm. May kalamansi dyan, kaso lang, tingnan nyo naman. Grabe ang kanyang mga damo. Oh. Ayan, dun. Naunahan yata siya ng damo. Ayan, ayan. So, yun. Ito guys, uh, na-sprayhan ko rin ito ng To The Max, pero hindi siya, ayun, ayun ibon, no? Ang laki. Yun, may uwak. Uwak yun. Hmm. Ayan. Sinilaban ko yung mga karton na pinagsapin doon sa poultry guys, para hindi na kumalat yung ating mga germs dyan. O, ayan. Ito, puno natin yung mangga. Yung mangga na yan guys, malaking puno ng mangga na yan. Tuwing umaga, pag maraming bunga niyan, namumulot ka lang sa umaga rito. So, pagka malakas ang hangin guys, libot ka lang dito ng sa umaga, ayan, makakakita ka na ng mga nalalaglag na mga mangga. At saka napakatamis nito guys, kasi uh, ano to guys eh, parang senyorita na klase ng mangga. Laking puno yan guys. Kaya pag namunga ito, halos hindi mo na makain lahat sa dami. Kaya ang iba, mga bata, maaga pa lang nandito na. Namumulot na ng mga mga nalaglag na mangga. Yan. So, yan guys. Yung ating uh, ating uh, palaitlog ng manok dyan ay uh, medyo hindi pa dumating. Pero baka next month pwede na nating lagyan ulit ng uh, paitlogin dyan, ha. Ayan, nilagyan ko rin ito ng To The Max. Ibang klase talaga ang To The Max, oh. Talagang lantang kapaligiran. Ayan.
Mm-hmm. Ito guys, para sa ating paitloging manok. Yan. Pero sa ngayon, wala pa siyang laman guys. Okay. So, yan. Nilibot ko lang kayo sa ating kapaligiran. Itong ating mga native chicken. Uh, dito lang sila sa ating, uh, ano ba tawag dito sa inyo guys? Ito sa amin dito sa Mindanao, biasong. Ayan, para siyang kalamansi, pero oh, di man siya kalamansi. Ayan, ito biasong. Yan. Okay, yan ang mga native chicken natin. Hello mga chicken. Ah, humapo na sila guys kasi wala nang alas singko na ng hapon. Okay. So, yun lang guys. Subscribe my channel. <laughs> Ayan. Sana naaliw kayo ng konti sa ating uh, paglilibot sa kabukiran. Yeah, see you next time. Thank you so much.